Pangalawa, Jesus has all authority. Ang dahilan kung bakit tayo gagawa ng alagad ay hindi lang ito inutos, kundi tayo ay binigyan ng authority. Matthew twenty-eight eighteen, lumapit si Jesus at sinabi sa kanila, ang lahat ng otoridad sa langit at sa ibabaw ng lupa ay ibinigay na sa akin. Ang sabi ay ang lahat ng authority ay ibinigay na sa Panginoong Hesus. Ang ibig sabihin ay siya lamang naman talaga ang tunay na may authority sa langit at sa lupa. Pero nagdelegate siya sa atin ng authority. In-authorize niya tayong gumawa ng alagad. Tayo ay kumikilos sa ilalim ng kanyang authority at pangalan. Ang authority niya ay hindi limitado ng jurisdiction at geography. Ito ay universal. Kahit saan ay pwede niyang i-exercise ang kanyang authority. At kahit kaninong tao na nabubuhay sa lupa, may authority siya sa boss mo na nag-aalangan kang bahaginan ng kaligtasan. May authority siya sa taong hindi mo mapagsabihan ng mga bagay patungkol sa Diyos. May authority siya sa boss mo na nag-aalangan kang bahaginan ng kaligtasan. Kahit mataas ang posisyon niya sa mundo, si Kristo pa rin ang may tunay na kapangyarihan sa buhay niya. Kaya ng Panginoong Hesus na palambutin ang kanyang puso. May authority siya sa taong hindi mo mapagsabihan ng tungkol sa Diyos dahil sa takot o hiya. Kaibigan, walang puso ang hindi kayang hipuin ng authority ng Panginoong Hesus. May authority siya sa pamilya mong ayaw makinig sa Ebanghelyo. Siya ang may kapangyarihan na magbukas ng kabulagan ng isip at puso. May authority siya sa mga kaibigan mong ayaw mapag-usapan ang patungkol sa pananampalataya. Kaibigan, hindi mo sila kayang baguhin, pero kaya silang baguhin ng Panginoong Hesus. May authority siya sa eskwelahan mo kung saan maaring bawal ang pagsasalita tungkol sa pananampalataya. Kaibigan, walang sistema ng tao ang makakahadlang sa authority at plano ng Diyos. May authority siya sa mga atheist at hindi naniniwala sa Diyos. Sa maniwala ka at sa hindi. Kahit anong pilit nilang itanggi ang katotohanan, siya pa rin ang may hawak ng kanilang buhay. May authority siya sa mga relihiyon na taliwas sa katotohanan ng gospel. May authority siya sa mga taong galit sa Diyos o sa Kristyanismo. Kahit ang pinakamalaking kaaway ng pananampalataya, kaya niyang baguhin. Katulad ni Pablo noon na pine-persecute ang mga Christians. Pero nakita natin, si Pablo ay binago ng Diyos. Bakit?
Kasi may authority siya. May authority siya sa social media at digital platforms. Kahit sa online world, walang makakahadlang sa pagpapalaganap ng mabuting balita ng kaligtasan. May authority siya sa mga lugar na bawal ang Kristyanismo. Kahit sa mga bansang mahigpit laban sa pananampalataya, ang Diyos ang may kontrol sa bawat sitwasyon. May authority siya sa takot at pag-aalinlangan mo. Kung natatakot ka magbahagi ng pananampalataya, siya ang may kapangyarihang bigyan ka ng tapang. Hilingin mo lang ito sa Kanya. May authority siya sa kahinaan at kakulangan mo. Hindi mo kailangan maging eksperto muna sa Biblia o makapagtapos ng seminary bago ka gumawa ng alagad, dahil ang Diyos ang magbibigay sa iyo ng tamang sasabihin mo at magbibigay sa iyo ng wisdom. Kaibigan, mula sa walang limit na authority na ito, ay pinapahayo ka niya ngayon na gumawa ng alagad. Kaya nga, tanungin mo ang iyong sarili, bakit ka nag-aalangan? Bakit ka natatakot o nanghihina ang loob? Kaibigan, huwag ka matakot. Bakit? Dahil ang utos na paggawa ng alagad ay nakabase sa authority niya at hindi sa iyong kakayahan. Ikaw ay inauthorize niya. Ito ang dapat na mag-motivate at magbigay ng tapang sa iyo, gaya ng mga naunang alagad sa New Testament. Ang sabi doon, Romans ten nine, kung ipapahayag ng iyong bibig na si Jesus ay Panginoon at buong puso kang sasampalataya na siya'y muling binuhay ng Diyos, maliligtas ka. Kaibigan, ang lahat ay nasa authority ng Panginoong Hesus. Walang kaligtasan maliban sa kanyang pangalan. Ang lahat ng bagay ay umiikot sa lordship at authority ng Panginoong Hesus. Sabi sa Philippians two nine to eleven, dahil dito siya'y lubusang itinaas ng Diyos at binigyan ng pangalang higit sa lahat ng pangalan. Sa gayon, sa pangalan ni Jesus ay luluhod at magpupuri ang lahat ng nasa langit, nasa lupa at nasa ilalim ng lupa. At ang lahat ay magpapahayag na si Jesucristo ay Panginoon sa ikaluluwalhati ng Diyos Ama. Darating ang araw, lahat ng tao at nilalang ay luluhod sa harap ng Panginoong Hesus. Kaya maniwala ka o hindi, hindi ito magbabago at mangyayari ito. May mga nagsasabi na, ako tinanggap ko ng Panginoong Hesus bilang aking Lord. Alam mo, sa totoo lang, wala kang choice at wala akong choice kundi ang lumuhod na ngayon sa harap niya at magpasakop, kaysa balang araw ay luluhod ka sa Kanya pero huli na ang lahat. Wala kang choice dahil kahit sabihin mong hindi ka naniniwala, ay darating ang araw, luluhod ka pa rin sa Kanya Pero huli na ang lahat. Kaya ngayon pa lang, kaibigan, isuko mo na ang iyong buhay sa Kanya at magpasakop ka. Itong ibig sabihin ng paggawa ng alagad. Tatawagin natin ang mga tao na isuko nila ang buhay nila sa Panginoong Hesus na siyang Lord at Master ng lahat. At pag na-realize mo ito, susundin mo, Panginoong Hesus, na gumawa din ng alagad. Habang ikaw ay humahayo, sasabihin mo, Jesus is Lord. Jesus died on the cross for you. He's risen from the grave, at kung mananampalataya ka sa Kanya, ay maliligtas ka. Huwag ka matakot humakbang ng pagsunod. Nakakalungkot kasi maraming Kristiyano nag-aantay na sila ay maging perfect bago gumawa ng alagad. Kabisado nila muna dapat daw ang Bible. Dapat maganda ang sistema ng discipleship at evangelism. Dapat maayos ang program. Kaibigan, hindi ito darating dahil palaging merong aayusin sa sistema. Merong palaging i-improve sa program. Meron palaging mas magandang idea kaysa sa nakaraan. So, hindi darating yung araw na feeling mo na hindi ka na magkakamali at wala nang magiging mali. Hindi mo pwedeng antayin na dapat maramdaman mo muna na hindi ako ire-reject ng taong ito bago ako magbahagi ng kaligtasan. No, kaibigan. Kailangan mo nang kumilos ngayon. Kasi kumbaga sa basketball, may shot clock. Pag naubos na ang oras mo at hindi ka tumira, talo ka pa din. Pero kung titira ka bago maubos ang oras mo, ay may chance ka manalo kaysa manatili kang talunan ng walang kalaban-laban. Kaibigan, take a shot at magtiwala ka na may authority ang Panginoong Hesus sa bagay na kinakatakutan mo. Kaibigan, tingnan mo ito sinabi ng Diyos kay Pablo. I-personalize natin ito bilang sinasabi ng Panginoong Hesus sa iyo. Acts twenty-six seventeen to eighteen. Ililigtas kita mula sa mga tao at sa mga hentil. Ngayon ay sinusugo kita sa kanila. Sinusugo kita upang idilat mo ang kanilang mga mata nang sa gayon sila ay bumalik sa ilaw mula sa kadiliman. At sila ay bumalik sa Diyos mula sa kapamahalaan ni Satanas. Sinusugo kita upang sila ay tumanggap ng kapatawaran ng mga kasalanan at ng mga mana kasama ng mga pinapaging banal sa pamamagitan ng pananampalataya sa akin. Kaibigan, ito ang puso ng Panginoong Hesus na makipag-partner sa atin. Kung paano ang Ama ay sinugo ang Panginoong Hesus at ang Panginoong Hesus ay sinugo si Pablo, ay ngayon naman ay sinusugo niya tayo upang ang mga tao ay tumanggap ng kapatawaran sa paanong paraan daw? Ayon sa talata, sa pamamagitan ng pananampalataya sa akin. Ang ibig sabihin, sa pamamagitan ng pananampalataya sa Panginoong Hesus ay makakatanggap ng kapatawaran. Ito ang ipapahayag natin, kaibigan, sa mga taong gagawin nating alagad. Second Corinthians five twenty, kaya nga, Kami mga sugo ni Kristo, ang Diyos mismo ang nakikiusap sa inyo sa pamamagitan namin. Kami nakikiusap sa inyo. Alang-alang kay Kristo, makipagkasundo kayo sa Diyos. Kaibigan, ikaw at ako ay sugo o kinatawan o ambasador. Kasama ka sa misyon ng Panginoong Hesus sa pagliligtas at paggawa ng alagad. Tandaan mo ito, maraming misyon sa lupa ang mabibigo, pero ang misyon ng Diyos ay hindi mabibigo. Now, ang tanong, bakit hindi ka sasali sa isang misyon na hindi kahit kailan mabibigo? Kaibigan, take courage at gawin mo ang inuutos sa iyo ng Panginoong Hesus dahil siya ang may authority sa lahat ng bagay. Sabi ni Nina Gunter, if you take missions out of the Bible, you won't have anything left but the covers.